Kim Chiu at Paulo parehong may lakad, Kim at Darren sabay na umalis, ate na si Miss Kris pauwi na sa Pinas. Matapos ang trabaho kanina nila Kim at ng bestie nito na si Darren Espanto sa Showtime kasama ang iba pang mga Showtime host, ay muli na naman nga silang magkasama at magkasabay din sa sasakyan. Ayon kay Darren ay part 2 umano ito ng kanilang bestie bonding. Wala namang nabanggit si Mr. Darren Espanto kung saan ang eksaktong lokasyon ng kanilang pupuntahan ni Kim.
Everyday bonding.
Okay.
Joyce Bernan.
<laughs>
Yan, yan.
Yani Joyce Bernan. Galing.
Congrats, te.
Congrats, te. Get well soon. God bless you. Video greet.
Si Mr. Paulo Avelino naman, ay maaga pa lang kanina, ay spotted na din sa airport, nagtungo nga ito sa Davao para dumalo sa isang event. Masaya naman si Kim at iba pang mga artista, sa latest update na ibinahagi ni Miss Kris Aquino. Ayon kay Miss Kris ay pauwi na siya sa Pinas. Matatandaan na kahapon nga lang ay nasa nauna kong video ang naging pagluluto ni Miss Kris. The reason I decided to go home is because I need to start my second immunosuppressant infusions in 2-3 weeks. It's a gentler term for chemotherapy. Emotionally, I need the encouragement and unwavering faith my sisters at cousins, closest friends, and trusted team of doctors can provide. Sadly, what was the battle to improve my health is now the struggle to protect my vital organs. This is now the fight of my life.